Labing apat na kahulugan ng natanggal ng ngipin sa panaginip. May masamang senyales nga ba? Una, kapag lahat ng ngipin mo ay natanggal sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may isang taong malapit sa iyo ay magdusa mula sa isang sakit. Pangalawa, kapag isang ngipin ang natanggal sa iyo sa panaginip, ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng isang mabigat na pananagutan. Pangatlo, kapag ikaw ang kumukuha ng iyong sariling ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may kaugnayan ito sa iyong pananalita. Ito rin ay nagpapahiwatig na ikaw ay may hawak na isang bagay na tinatago mo kung saan nagdudulot sa iyo ng sobrang pagkabalisa. Pang-apat, ang pagkawala ng iyong ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan sa kawalan ng kakayahan na maunawaan o makipag-usap ng isang personal na isyu. Ito rin ay nagpapahiwatig sa kakulangan ng kumpiyansa na magsalita sa publiko o makipag-ugnayan sa ibang tao. Panglima, nasira ang iyong ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na isa sa malapit mong kaibigan o kamag-anak ay nais sirain ang iyong reputasyon.
Pang-anim, kapag ang ibang tao ay nakikipag-usap sa iyong ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may isang tao sa iyong buhay ay nagsisikap na kunin ang mahalagang impormasyon mula sa iyo.
Pangpito, kung nagsisipilyo ka ng ngipin sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na kailangan mong magtrabaho ng mabuti upang mapanatili ang iyong yaman. Pangwalo, kapag nililinis ng isang dentista ang iyong mga ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong posisyon sa iyong larangan ng trabaho ay magiging matatag at ligtas. Pangsyam, kapag sinusuri mo ang iyong mga ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan na kailangan mong maging maingat sa iyong mga kalaban at protektahan ang iyong sarili mula sa kanila. Pangsampu, kung nabubulok ng ngipin ang iyong nakikita sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong mga pag-alala at mga takot na iyong pilit na itinitago sa iyong kalooban. Panglabing isa, kapag masakit ang iyong mga ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng karangyaan at kaligayahan. Panglabing dalawa, kung pustiso naman ang iyong ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng isang tagumpay dahil sa iyong pagiging masipag at masumikap. Panglabing tatlo, ang maluluwag ng ngipin sa panaginip, ito ay nagbabadya ng karamdaman o pagsubok na mapagtatagumpayan mo. Panglabing apat, kapag magandang ngipin sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay magkakaroon ng may napakalawak na talento at kakayahan at ang iyong mga kagalakan ay walang katapusan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.